You are not in a comedy bar where everyone is expected to let jokes slide. Di ba dapat it's a family-friendly noontime show para sa mga viewers to watch and enjoy? Matapang na sinupalpal ni Nico Locco si Vice Ganda kaugnay ng di umano'y pambubuli nito sa mga tao bilang paraan niya ng pagpapatawa. Juliana Parizcova, ipinagtanggol naman si Direk Daryl Yap laban sa pagpaparinig ni Vice Ganda.
Ba yung Daryl Yap ba? Ay, Daryl Ong pala. Daryl Yap pala yung mga kaibigan mo.
Daryl Daryl Ong.
Anyway. Yung friend nila MC yon, di ba? Yung director niya ng pelikula. Parang ayaw mong umamin. <laughs>
Minsan ang tao, pag tumataas ang value, bumababa ang values. Dating child star na si Xia Vigor, isiniwalat naman ang di umano'y trauma na kanyang naranasan sa kamay ni Vice Ganda.
Si Ate Vice, nakasama ko po siya sa Showtime. May mga tumatak lang sa akin before na medyo traumatized. Pero
Narito ang buong detalye, panoorin.
Kung talagang they are presenting the truth, the truth is always controversial, the truth is always relevant. They don't need my
Mainit pa rin pinag-uusapan ngayon ang isyu ng di umano'y pamamahiya ni Vice Ganda sa Especially For You searchee na si Axel at sa traumang idinulot daw nito sa searcher na si Christine na dumadanas raw ngayon ng matinding pangbabash dahil kay Vice Ganda. Nag-post ulit si Nico Locco sa social media para supalpalin ang hindi raw magandang pinaggagawa ni Vice Ganda, ang kanyang pambubuli na idinadaan niya sa pagpapatawa. Ayon pa kay Nico Locco na kanyang ibinahagi sa kanyang social media, una sa lahat, bullying has and always will be a very important topic for me. Kasi I have people na importante sa akin that were bullied and I saw how it affected them negatively. Alam natin lahat na this should have already been talked about noon pa. Marami kang binully in forms of biro, then expecting eme or charot to balance it out. You are not in a comedy bar where everyone is expected to let jokes slide. Di ba dapat is a family-friendly noontime show para sa mga viewers to watch and enjoy? Nung sinulat ko yung nakaraan na post, hindi lang yon para sa mga tao na you bullied. Naisip mo din ba on how it could influence the younger generations? You conditioned them to think na normal lang ang bullying kasi you did it and nobody called you out.
Di ako perpekto pero aware naman tayong lahat na there's always room for improvement in all of us. I get that. Pero when you are given a chance to influence millions, dapat may sense of responsibility. My thoughts might not matter to you and that's okay. But I hope it reaches the people who were and are still experiencing bullying. I see you and I'm looking out for you. Ito ang matapang na pahayag ni Nico Locco nang supalpalin niya ang di umano'y pambubuli ni Vice Ganda sa pamamagitan ng pagbibiro or kanyang joke. Kahapon naman sa episode ng Showtime, pinaringgan ni Vice Ganda si Direk Daryl Yap. Isa kasi si Direk Daryl Yap sa sumita kay Vice Ganda sa issue ng pamamahiya niya kina Axel at Christine sa nakaraang Especially For You episode. Ngunit hindi natuwa si Vice Ganda, kaya pinaringgan niya si Direk Daryl Yap sa episode ng Showtime kahapon.
Ba yung Daryl Yap ba? Ay, Daryl Ong pala. Daryl Yap pala yung mga kaibigan mo.
Daryl, Daryl, oh.
Anyway. Yung friend nila MC yon, di ba? Yung director niya ng pelikula. Parang ayaw mong umamin. <laughs>
Agad naman rumesbak si Daryl Yap kay Vice Ganda laban sa pagpaparinig nito sa kanya. Nag-post ito sa kanyang social media at ayon nga kay Daryl Yap, "Mahal ko sina MC at Lassie. Parehas magalang, mahusay at mabubuting tao. Hindi ko naramdaman na gusto nilang itangging kaibigan nila ako o national TV. Hindi ko lang alam kung anong damo ang nakain ni Vice para gumanyan. Huwag mo ako masyadong isipin para di ka nahahalata. #ShameTime. Ipinagtanggol din ni Juliana Parizcova si Direk Daryl Yap laban sa pagpaparinig ni Vice Ganda. Welcome naman ni Juliana kay Vice Ganda. Minsan, ang tao pag tumataas ang value, bumababa ang values. Ito nga ang matapang na buwelta ni Juliana Parizcova laban kay Vice Ganda sa pagpaparinig nito sa kaibigan niya si Direk Daryl Yap. Samantala, nang makapanayam naman ng media ang dating child star na si Xia Vigor patungkol sa naging experience nito kay Vice Ganda dahil nagkasama sila noon sa It's Showtime.
Si Ate Vice, nakasama ko po siya sa Showtime. And, <laughs>
Ibinulgar ni Xia Vigor na hindi raw naging maganda ang kanyang karanasan sa kamay ni Vice Ganda.
nakasama ko po siya sa Showtime. And may mga tumatak lang sa akin before na medyo, I wouldn't say traumatized, pero
Tila trauma raw ang kanyang sinapit.
Po yung mga joke kasi ni Ate Vice, siguro po dahil bata pa talaga ako nun, 5 years old. Nung one time na nag-joke siya na sinabi niya ipapakain daw po niya ako sa cobra.
Hindi raw naging maganda ang naranasan ni Xia Vigor sa klase ng pagpapatawa ni Vice Ganda. Noong nakasama raw niya kasi noon si Vice Ganda nung bata pa siya sa Showtime, nag-joke raw si Vice Ganda sa kanya na ipapakain raw siya sa cobra. Bilang bata pa raw noon si Xia Vigor, naniwala raw siya sa sinabi ni Vice Ganda kaya umiyak raw siya ng umiyak the whole day that time dahil sa sinabi ni Vice Ganda sa kanya na ipapakain siya sa cobra. Trauma raw ang sinapit niya kay Vice Ganda.
Siyempre bata po ako nun, naniwala po talaga ako nun and I cried the whole day because of that. Pero it's something that a normal child would do dahil siyempre maniniwala ka talaga.
Ito ang revelasyon ni Xia Vigor nang makapanayam ito ng media patungkol sa naging experience niya kay Vice Ganda. At sinabi nga ni Xia Vigor na hindi maganda ang kanyang karanasan kay Vice Ganda. Kaugnay ng revelasyon na ito ni Xia Vigor, wala pang inilalabas na pahayag si Vice Ganda tungkol dito. Ano naman ang masasabi ninyo sa pahayag ni Nico Locco na hindi raw tama ang ginagawang pambubuli ni Vice Ganda sa mga tao in the form of jokes? At agree ba kayo sa sinabi ni Juliana Parizcova nang ipagtanggol nito ang kanyang kaibigan na si Direk Daryl Yap laban sa pagpaparinig ni Vice Ganda na ayon nga kay Juliana, minsan ang tao raw pag tumataas ng value, bumababa naman daw ang values nito. Ano ang masasabi mo o komento mo rito sa isyong ito? I-comment mo na sa comment section.